Mga peace at matagal-tagal tayong hindi nakapagpalipad ng saranggola. Kitang-kita na agad yung saranggola ni Peace Andy, oh.
Malakas ang hangin ngayon.
Malakas hangin ngayon.
4.6 PJ.
Oo, wala chicks. Ah, may ano doon tayo magluto.
Gulo-gulo yun ang hangin, Jay. Jay,
Ah.
Yung muntik yung carbon mo, Kuya
gulo-gulo hangin.
Oo.
Andy.
Ayun oh.
Tinatapon lang yung pancit canton. Forget.
Ilang pansit canton tong dala mo? Puro.
Madami, tatlo eh, puta, taba eh.
Madami ah. Oo, kailangan.
Kay Marcos yung isa.
Sa kanya lahat yan.
Oo. <laughs>
Grabe.
Tapos yung isa sa'yo.
Baka kulang pa yan.
Hindi rin sasawa sa pansit canton. Puro pansit canton ang request ng tropa lagi.
Sakto yung Pancit Canton Queen.
Ano, may itlog oh.
O yun oh, may special itlog sa iyan. Itlog. Ilang binili mo? Isa? Dalawa?
Isa lang.
Ah, dalawang pansit canton. Puro pansit canton tayo. Dapat tinapay eh.
Itlog lang binili mo?
Kanto na dati, ano?
Huwag ka na please bumili ng ano.
Ano po?
Pansit canton, tinapay na lang.
Ito na nga yun.
Ayan ba? Pabili ka?
Oo, tas itlog lang yung binili mo.
Ito, tropa nating si Matt, oh. Matagal-tagal nang hindi napasama sa ating vlog. Dahil ano ba? Saan ba nagpunta, Peace?
Leyte.
Leyte?
Leyte.
Oh, sa Leyte.
Sa Visayas.
Bisaya. Kailan ka umuwi?
Bisay. Kagabi lang.
Oh, dito ka pa rin mag-aaral. Ah, di tagal ka nung absent.
Yun no. Abdi. Ano pa?
So, ayan na, nagsisimula ng gawa ng apoy.
July 7 pa yung pasok?
Ayan. Oh, daming dumating na mga saranggolista. Oh. Lakas ang hangin. Naliko at pag ito hangin, ay tagilid ang hangin. Napunta sa direksyon ng hangin. Hirap na hirap ang tropa at ang mga panggatong namin ay basa. Kaya naghahanap kami ng tuyong panggatong.
Bye!
So ayan at nakapagbaga na. Ayan o.
Basa kasi yung ano eh. Welcome to Thailand.
Yan.
Yun, tuyo! Saan mo nakuha, Peace?
Doon nakasabit.
Yun pala eh.
Nasabit naman yun.
Dapat pala eh, mga ano tayo, eh, mag-iipon tayo tapos i-ano natin.
Ibalot sa plastic.
Hindi.
Itago natin.
Ihahang lang. O, ilan ang pansit canton natin? Bilangin mo.
5?
5? 5 nandyan? O, plus pa yung akin. Teka lang, kunin ko.
Ilan?
Ang dami, marami yung
Ilan sa'yo?
Tanga.
Ay, doon pa sa harap. Doon sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Lagay mo na nga doon. Dali, lagay mo na nga doon.
Kabila.
Sabi mo ila para maluto yan. Para lusado yan pagka kumukulo mo na inilagay. Lagay mo yan para
Ang dami naman na ito.
Oo. So, ilan yun nandun?
Ano, 5.
Apat lang kunin mo.
Matagal lang yun eh.
Hatiin mo to. Yan, okay. Sige.
Pangit.
Iwan mo na yan.
Mga 9.
Pangit yan, pangit yan, pangit yan.
Aray.
ba?
Siyempre, may dala tayong saranggola. Ilabas mo, please. Ayun, oh. Puro mini.
Maliliit. Mini kite.
Mini saranggula.
Ang cute.
Mini kite.
Oh, ay, ang cute!
Ang cute.
So, papaliparin natin yung ano, tribal.
1.
Ito.
Ano ako?
Sa tribal. Subukan natin sa malakas na hangin.
Yun, tribal.
Oh, paliparin niya, please. Doon, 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 doon.
Di kanya maglarga.
Atras.
Okay na?
Hawakan mo yung tali.
Oh, sige, atras.
Ganto mo. Iatras. Ayan mo. Aray ko.
Sige, Pete, gusto rin mo ng
Dami natin pancit canton. Siyam. Kasa ba dyan ng siyam? Tropa, oh.
Baka siguro mga 10.
Nakumpleto ngayong linggo.
Sabi ko eh, pumunta eh. Hindi rin pumunta. Loko.
Oh, nakalimutan kong ano. Ayun. Lakas ba hangin? Lakas? Oo, kaya, oh. Sige, larga mo, please. Larga.
Naka-J.
Hindi na.
Vlog, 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 vlog.
Ito, at ito naman, tinapay. Na may Nutella.
Tuloy-tuloy mo na.
Sige.
Honey.
O, ayan at pinapalaman na natin para mamaya eh ready na kumain. Wala yung kaninang mga ano, mga nang palipad. Umalis din. Kaya tayo ano eh nagdagdag ng pansit canton na lulutuin eh dahil marami tayo eh.
Kasab daw umalis?
Umalis yung ano. Oh, ayun oh.
Gawa ni JD to?
Pakita mo yung saranggola, ayun.
Ayun o.
Tangina mo, ang kapal eh.
Ganda oh.
Ayun oh.
I-vlog natin to kahit ako.
Ang ikli pa ng presukat.
Oh, testing, testing. Teka lang. Uy, tabi. Ito siya oh. Wisit na yung tabi nga eh.
Teka lang, teka lang. Hawakan mo ah.
Ito ang gumawa ah.
Eh, si JD gumawa niyan.
Si Jay, di ba? Hello muna. Ano, pakita eh.
Ito yung mga pagkain ng mga saranggolista dito. Yan. Naka-Nutella pa oh, palaman. Tapos eh, kinalamanan ko na lahat. Puntahan natin yung si Peace Andy.
Garawa kayo to.
Ayan mga peace at ready na.
Tangina tayo ito kanina pa to ah. Sige, bitaw.
Nagalit.
I-serving na lang muna natin para pantay ang ano, kain.
Ang gagi! Ano diretso?
Kanino to?
Ayun na dun oh.
Ay, Miss Mabet!
Ito, nasa ito pala.
Ayun na, ayun na.
Kuya, kuya! Lapit ka dito, kuya. Sabi to.
Yeah!
Tawagin niya, tawagin niya.
Sabit!
Sabi tayo lahat. Lapit ka na dito, oy.
Lapit ka.
Tangina mo. Kapitan!
Mapuputol yan.
Uy, gago, sasabi nyo kay Blur.
<laughs> Sakitan yan! Yung akin wala.
Ayun, tabet, paste!
Pangkitay!
Pumunta kayo dito.
Basta! Pangkitay! Ito hindi
Hindi nyo ako na.
Oh, kain na.
nag-pray oh.
Kain na na.
Kuhaan mo ako, Eman. Ha? Kuhaan mo ako.
Napadami ang luto natin.
Ano, Kuya Eman?
Oh, napadami.
<laughs>
Say Boss Eman.
Ito yung pagkain natin, oh. Pansit canton, sabay may tinapay, palaman ay Nutella.
Bigla-bigla na, ganit eh. Yung tubig ko.
Yun.
Ayan, kumuha kayo tinapay.
Oh.
Kumuha kayo tinapay, Chris.
Marcos oh.
Ah.
Kus, oh.
Tinapay, kumuha kayo tinapay.
Ay, ganit.
Oh. Kumuha kayo tinapay.
May palaman na ano yan. Na...
Oh. Uy,
<laughs>
sayang! Absolute cinema.
Ayan na!
Ah! Wala na!
Angat pa! Umangat pa! <laughs>
Tama na yan.
Umangat pa!
Kel! Kel, pag ano ng hila, oh.
Doon, doon, patras!
Pag ano ng hila.
Ayan na! Natuluyan na!
Bye-bye! Abraham, takbo, Abraham!
Sa ano na? Hoy! Umangat pa! <laughs> Atras, atras!
Nasa sipol kay Andy, oh.
Galing ah!
Nasa sipol.
Atras, pag galon.
Matagal pa. Ay, pagkakataon na, pis yan! Pagkakataon na!
Atras mo na, atras.
Lipad! Lipad!
Pag ano, atras.
Magpakailan.
Sige, tanong na sa puno na! <laughs> Bumaba na eh, no?
Wala ipit oh. Sa Boston Celtics.
Nag-aabang na.
Ang pagkawala.
May nag-aabang na sa Jade.
<laughs>
Tumuhulog, pinabato eh.
Good ba? Good?
Oy, gago.
Minom kayo ng tubig ha. At ano, ang daming pansit canton yan. Masama yung...
Hindi naman maka.
Lagi ba kayo nagpapansit canton?
Hindi naman po. Ay, hindi.
Masama yun lagi.
Ngayon pa lang po. Hindi na kami nagpupunta kanton. Ako naman, ako merong ano, kaganay ng tubig.
Oo ngayon.
Ngayon naman, naubos. Di ako.
Tata.
Nakailan ka na?
Dalawa.
Dalawa pa lang? Hina mo naman.
Ito, Nutella.
20.
Ayaw nyo?
2,000.
Eh, ano nga? Dalawa lang.
Dalawa nga.
Ay, may hina ka pa.
Ito naka-ano pa to eh, nakatatlo na.
Pag sa pawis, ano? So, nagbababaan na ang tropa.
Nakalutang eh. Ah!
Yun.
Perfect landing in the damo.
Ang corny mo.
Ikaw yun. Oo, corny. Ang corny. Corny!
Ito, Makoy ah. Kay ano na.
Sinend ko na yung
Bibigyan natin kay Kiel. So, yung homba, hibla lang ng ano yan, ng sako.
Akin na lang. Sa akin na lang. Sa akin na lang, malapit na mabahay ko kaya ano.
Okay na yun.
Ay, ay sana all.
Makoy, ano na raw? Kay Matt na lang daw.
Sa akin na lang.
Akala lang, Makoy!
<laughs>
Ano yung pinamigay?
Balik tanse!